Dahil nga maraming nagtatanong, ngayong wala na ang games sa GCash at Maya, paano naman makaka-withdraw at makakapag-deposit kung sa browser na sila maglalaro?
Let's go.
Pumunta tayo sa Google Chrome or kahit anong browser. Dito sa search bar ng ating browser, i-type lang natin ang site ng games na nilalaro natin sa GCash or Maya. Kung halimbawa sa Casino Plus ka naglalaro, i-type lang natin ang Casino Plus. At pindutin na natin ang site ng Casino Plus. Pindutin lang natin ang Accept. Pindutin ang Register sa bandang taas. Ngayon ilalagay na natin dito ang ating cellphone number. Tandaan na kung sa GCash kayo naglalaro, number ng GCash ang ilalagay nyo dito, at kung sa Maya naman kayo naglalaro, number nyo din sa Maya ang ilalagay ninyo, para yung dating account pa rin natin ang ating mabubuksan, at kung mayroon pa tayong deposit na pera dun sa laro, ay makukuha pa rin natin. After natin mailagay ang ating number, pindutin natin ang Get Code. At ilalagay na natin dito ang code na isisend sa ating number. After mailagay ang code, pindutin natin ang checkbox. At pindutin na natin ang register. At kung makikita natin dito, nandito pa rin ang aking balance na one hundred pesos, kahit na wala na ang game sa Maya or GCash. Ngayon ang tanong, paano naman tayo makakapag-withdraw? Una, pindutin natin ang withdraw. Ilagay na dito ang amount, kung magkano ang inyong i-withdraw. Kung makikita natin, nakalink na dito ang aking Maya account. Pero kung gusto naman natin na sa GCash i-withdraw, pindutin lang natin itong plus sign. At dito pwede na nating piliin ang GCash. Sa ngayon, dahil nakalink na dito ang aking Maya account, pipiliin ko muna ang Maya. Pindutin ang confirm.
Ngayon naman ilalagay natin ang password ng ating Maya account. At pindutin natin ang login. Ilagay natin ang O T P na isisend sa atin ng Maya. At pindutin ang verify. At kung makikita natin na wala na dito ang balance kong one hundred pesos. At pumasok naman siya kaagad sa aking Maya account. Ngayon ang tanong ulit, paano naman mag-deposit? Una, pindutin natin ang deposit. Ilagay na natin ang amount na ating i-deposit. Dito pipili na tayo, kung Maya, GCash, or Q R code. Sa ngayon pipiliin ko ulit ang Maya. Pindutin ang next. Pindutin ang Pay. At ganun lang kadali. Pumasok din naman siya kaagad sa Casino Plus. At yun lang, sana nakatulong. Please subscribe.